from the land of promise, Mindanao. And he is a converted Catholic. Sa una, naa siya sa pamilya, sa mga pinangga na itong mga igsoon, sa non-Catholic group. He is born not a Catholic, but by the grace of God, kauban na siya nato karun. O sana siya ka debater, o sana siya ka Catholic faith defender sa atong simbahang katoliko. And, I'm sure nga, very excited and very inspired inspiring ang yung mga mensahe karon. So I'm sure he is now here already. So this time, ladies and gentlemen, brother and sisters in Christ, atong tawgon ug atong nato sa masipang palapakan, our very own brother James Consincino. Let's give him a round of applause, please. Brother James? Yes. Yes, Video Medyo sobra. Tagang salamat, Brother Jimmy. Roll rata. Mga Higson, pasensya lang o ginaan niya tingog. Mga iyo, usa ako o sa inyo, ha? Paumanhin. Una, tamagsugod. Mga Mangayo lang kong gamay nga oras kaninyo nga mohalat ta isa ka ampo alang sa kalag sa kong lula nga mipanaw karong gabi on. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Eternal rest grant upon lula Perla, O Lord, and may your perpetual light shine upon her. May she rest in peace. Amen. Then the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi sa tanan.

kaninyo nga mga igsuon. Pero una ko magsugod, ako sang tagaan o pagtimbaya ang inyong presidente, si Brother Desiderio, maayong gabii eh, kanimo sir. No, uban sa mga opisyalis ninhi, kay Brother Jimmy, kay na si Vice, Vice President External nato, na si Brother Roland. So karon mga igsuon, happy anniversary. Happy 9th anniversary, ingayon eh, yung katapad. Happy 9th Anniversary! Happy 9 Mura mamamog mga wakabayad at utang ni... Lingiya! Tanawang na! Happy 9th Anniversary! Ako po, nag ako sa akong pagka-CFD 10 years na. Isa kadikada na. Atong Pebrero ra. So, I am already uh, at least na sa 10 years as a CFD. Nagsugod ko sa dakpayan sa Dabaw mga 13 anyos ko nagsugod. Karon ay na lang ninyo pangutan na pila akong edad. Sa akong kinabuhi, isip usa ka dili katolikong mga igsuon. Kay sama sa gi sa atong kaigsoonan Brother Jimmy, nagdako ako nga dili katoliko ang akong pamilya. Ang akong ginikanong nagamahan nagbuwag sa edad na kong 4 anyos. Unya kay magbuwag man ang inahan og amahan asa ka rescue where dayon ang lula. O nang dili gyud nako mabalibaran sa kung kagilingon ang kasubo. So, ang rescue ni ana ang lula. Ang akong lula part-time nga pastora kay naa man pud say kaugalingon nga propesyon. Ang akong mga auntie o mga angkol, tanan na sila mga pastor o pastora sa born again. So, kami nagdako gyud ni. Ako nagdako ko nga usa ka deboto nga Protestante. Nagaktibo isip na Protestante. Sa bata kami, mga mag-edad kag mga 5-6 anyos, naa na nami, ginatawag nga Bible School or Sunday Bible School. Nga pinaagi ni anang programa, ha? kining mga bataa mabansay na sa maong pagbasa sa Biblia. Muna, dili yun na ito ikatingala kung anong ang mga laing sikta ng mga iksuon na ito pag once na muhatag sila o mga pambulong sa Diyos, doon na yun mga versikulo. Kaya nga naman, bata pa lang, gitrain na daan yun na mahimong usa ka magbabansay sa pagbasa sa Biblia. O dili ko ko nga makakuha na kay naman atong isa ka speaker for Brother Paul Alima usa ka converted from Jehovah's Witnesses. Na isayod pod nga lahi ang training sa Jehovah's Witnesses. Lahi po ang training sa moa pero usa lamang ang gi gibasihan mao ang Biblia. Karon nagdako ko sa 5 sa 8 7 8 9 10 11 pagka 12 puro lang yun na Sunday Bible School. Every Sunday, mag-attend of Bible school. Muna, ang mga protestante, ang atong mga egsoon, ng mga dili katoliko, once nga, mamamulong sila, memorado ang mga versikulo. Mubisultin sila, John chapter 3, verse 16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. My dear brothers and sisters, John chapter 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. No man comes unto the Father but by me. Kung basahan na yun ka mga igsuon, malakyas, ay ano na ito malakyas. So makita ninyo mga igsuon, bansay yod sila sa Biblia. Ang katoliko, lisod ka ayo, dili mang kumingong tanan, kaya pag ang dili katoliko mong kasturya, puro mga bersikulo ang manggawas sa, sa ilang mga mulo sa ilang bakba. -ba. Pero pagkatulik ko ang imong kasturiya, unsay nang gawa sa 647, 645, 649. Wala mag-memorize o versikulo sa Biblia, pero nag-memorize sa kung unsay numero nga may gawa sa lasto. <laughs> Mapanaluhon ang Biblia, dili mo dala. Kaya ang ingon sa uban, makabuang ang Biblia. Pero padalhag man o kimas pa, kay manari man. Maulaw magdala o Biblia, pero madala o manok, di maulaw. It is a sad reality. Pero unsang pagkaunsa aman brad, nga nahimo mangkang usaka katoliko, at the age of 11, medyo ning rank up na kugamay, ni sulong na dayon ko sa gitawag na siyang SOL, School of Leaders, na 1 and 2. Diya sa School of Leaders, itudluan namin unsaon pag-discipleship. Pag magisgot ka discipleship, bot pasabot, mangrecruit ka og mga tao nga imong isipon, nga imong disipulo. Kay G12 man ni. Networking mana, na. Kuha ka dusi ka apostoles. Unya ang imong dusi tudluan na po din mong magkuha dusi, dusi, dusi. Antos ka dusi, dusi, magkuha na po dosi, sa dusi nang dili makatingadaan kung anong paspas ka sila mutubo. Kaya naa may sistema nga ginasunod. So, karot, unsaon, unsang pagkaunsa aman nga nihimu man kong katoliko. Nagkainom doon ko unsi nga to sa dosi gitraining na giyod may nga, nga mag-evangelize. One on one, public preaching, mao na giyod ang among ginatrain nga to sa kabatang unang. Nakita, usab sa akong pastor nga doon ako'y sa pagpamakbak. Moto gitutok yun nila ang training nga rin sa kuha. Gi-expose nga to sa mga public preaching, gi-expose nga to sa simbahan o sa discipleship. Hantod sa nakita na yun sa pastor nga, pwede na ni. Okay na ni. Nakahinomdom ko nga atong 12 anyos ko, gipadala ko sa akong pastor sa Usaka Plaza dito sa Davao City. Isa ni sa kailado nga lugar, mao ang San Pedro Plaza at bang sa San Pedro Cathedral sa Dabao. Ako, una pa mi ipadala, i-anoint man ni ni Ana. I-anoint me. Di ko kalimut sa pag-anoint sa kuha sa pastor. Nino ng akong pastor, Brother James, una ka mula kaw ngadto sa kadalanan sa Dabao. Ang ginoo, mag-auban nimo ibukbo sa Ginoo ang iyang Espiritu Santo kanimo na kung unsa may mudawa mong imong baba mudasok sa kasing-kasing sa matag tao ug ikaw makadagit og daghang mga kalag anak ko amen sa deha niingong ko pastor filled by the holy spirit na ko pwede lang eh sulong dayon plaza sa dabaw pag sulong na kong plaza sa dabaw Wa na dayon kay duwa dua Singgit dayon ko. Mga igsoon, pagbago na mo sa inyong kinabuhi, kaya hapit na mo balik ang ginoo. Na nangunta na. Brother, unsao man na mo, pagbago sa mong kinabuhi? John chapter 3 verse 3. Except an a man be born again, he cannot enter into the kingdom of heaven. Ah, sila, mag-born again, yun ay kubran. Tama ka, brad, mag-born again ka. Umahimok ang born again. Kung magbago ka sa si ka, kinabuhi sa diha na wa po kabalo nga dito sa plaza ang mga naminaw dahil na uban dito mga si Fd Piti. Nga wa mo ko kabalo unsan ang si Fd kaya akong tanaw sa katuliko way alamag sa Biblia. Kung nalagyan na akong tanaw sa katuliko kay dili pa magigay kay uso ang si Fd Kani ato, unlike karon nga talamak ng si Fd sa social media, sa park, sa inyong market preaching. Nay, usa ka si dito nga ginganlan nga si John Jonah mibarog siya ngadto sa plaza ug mitaas sa iyang mga kamot ug ningon, brother pwede ba mangutana kay nagwali ka man sa pulong sa Dios ako po, kay akong pagtuo lagi eh, naa ang espiritu santo nako ako si yes brother walay problema mangutana ka kay filled by the holy spirit ko sus kay pagtangutan ng mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ikaw mo si Pedro, o sa ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang akong simbahan. O bisan gani ang ganghaan sa kamatayon, dili makabungtod ni ini, ang pangutana, unsang simbahan ang gituko ni Kristo. Ako po, nawa ko kabulong sa ito bag, nang ako na sa mukulong. Ito, no? Ang akong gibuhat, nang nuod ko, gitanggal na ko ang gana ganang gamay ng speaker, akong gikong Biblia, milakaw dayon ko nilayas ko. Pero sa paglayas na ko, nakapangutan na ko nga, as matunggi ni Pastor na no? ay Espiritu Santo mo ba na ko? Amo ko katubag. <laughs> Sige, Espiritu to, to, to ha. Pag to, na ko sa kong Pastor, Pastor, may nangutan sa ko ang sa katatulik ko. Mingon siya. Unsa sa'yo ay ni Kristo ng simbahan, sumala sa Mateo 16, 16, 18. Kung sa'yo ng simbahan, Pastor. Mingon ko, Pastor, ha? Katulik ko nangutan Yes, pastor katoliko unsa man to nga simbahan pastor bisan sa mga ka nagwali dito sa plaza ang imong sa pastor na ko ay nagbalik sa plaza kay mga demonyo ang tanan nga nadito na nitik tik mga demonyo na magtanay ug mangutana sa diha mga igsuon wa manggab ko nga nga, nga, but, nga na but na usay tao kana na ni ako manggod batasan gid nako kinahangnan gid tubag sa kumpangutana. Gibali na akong pangutana. Sige pastor, butang na nato. Di na ako pangutana. Unsan ning simbahan nga gituko di Kristo sa Mateo 16:18. Akong pangutana na nag ingon ani. Kining simbahan nga akong gipasakupan karon pastor, kinsa nagtukod ani? Mingon akong pastor, may akong pastor kay hey, Anis is the best palit. Anis is the best policy. Mingon akong pastor, ako nagpatay na. Abi nakog si Kristo pastor. Sa gisugo lang ko ni Kristo, ha? Gisugo rin ka ni Kristo. Ang pangutan na, talos kita, Pastor. <laughs> nah. Nga, kay ako, nangita mang yukog tubag, motong ni hawa ko sa, sa born again. Ang akong gibuat ni hawa ko, ngawa ko magsaba sa kong pamilya. Nis, ni adto ko sa 70 Adventist. Ni sulod ko sa Mormons. Ni sulod ko sa Pentecostalism. Ni sulod ko sa sa bisan ung sampundok na kong isunan. Dili lang yun ko gusto mo sulod sa katoliko, kaya ang katoliko para nako ako mga nagsimba o Diyos Diyos. Munang, no choice ko. Kaya halos gisudlan na nako ang tanan. na usa ka CFD nga miduol nako si Brother Eusebius Gundong may he rest in peace ni pahuway na that was 2013 I think ni dool siya na po o mayingon. Brother, doon ay convention sa CFD sa Dabaw. Doon ay usa ka speaker, usa ka converted. Ha? Ako? Usa, kims usa to? Gikan sa Jehovah's Witnesses. Wa ko kabalo nga katoday nga speaker si Brother Paul Alima. Mi <laughs> dayon to, kay naminaw ko dito sa pagpaminaw sa talk ni Brother Paul mo nang dili ko katuong nga kaubal ang dating gipaminaw nako sa conversion na nanon sa kutubang ang karon mo na sa kung conversion salamat og dalaygon sa Dios that was 2013 dili gyud tumutuo nga pastor siya ko bro kanang inyong gibuat ba modus operandi man na inyo lang gipalitan og Amerikana unya gipatangkil-tangkil ang ninyo cross arong inga murag pastor Kay wala gud ko, wala pa na na dumog sa tibok na kong kinabuhi nga dunay mi convert sa Katoliko gikan sa Protestante. Mo to kong gibuhat, gi-research nako ang kinabuhi ni Brad Paul, nakita nako sa YouTube, nakaingon ko nga usa siya ka converted. Akong gihinaykan lang og istorya tong mga uban nga mga kauban sa Jehovah's Witnesses, kaila ba mo ni ning tawana dunay usa nga ka-confirm kaila. Ako ibot sa sa bot gikan gyud sa Jehovah. Ako'ng gisubay subay bayan ang iyang kinabuhi kung unsa moy nakapatandog kaniya nga mubalik sa simbahan Katoliko. Moto akong gibuhat, akong gitagaan og chance ang simbahan nga akong tunan. an gitun ang simbahan pinaagi sa City Library sa Davao. Gibasa nako ang mga kasaysayan og referensya nga magpamatuod nga ang simbahan Katoliko moy gitukod sa tong Ginoo sa si Kristo. Usa sa mga nabasa dito, mao ang International Encyclopedia, Volume 15, page 520. There are two equally valid definitions of the Catholic Church, both human and divine, same to its founder, Jesus Christ. So ang magtutukod sa maong simbahang katoliko, mao ang, ang atong ginungi sa Kristo. O sa diya nga nabasa na sa Biblia, buhat kapitulo 7, versikulo 48, ang Dios dili mo sa balay nga tinukod lamang sa tao. O kining balaya, moigiingon dito sa unang Timoteo, kapitulo 3, versikulo 15, nga ang balay sa Diyos, na mao ang simbahan sa nga Diyos, ang haligi ug sukaranan sa kamatuuran. Biblia ang nagpamatud nagpamatod ng simbang katoliko. Mao ang gitukod sa itong si Kristo. Moto, Pebrero 2, 2015. Ako nagpabunyag dayon sa katoliko. Timaya o dalaygon sa Dios. Apan ang problema na po na ako o on saan ako pagsulti sa akong pamilya. Nangulba ko nga nalipay. Nalipay ako tungod kay nak nagakus na nako na ang simbahan apan naguol usab ako kung unsay dangatan nako ug uns mahibaw ani sa akong pamilya o wala gyud ko na sayo sa diha nga nahibaw sa akong pamilya nga nahimo na kong usang katoliko giputol ang atong allowance sa kay putol man ang allowance di ko ka eskwela undang ko sa akong pag-eskwela o ang pinaka-worst na ko sa balay. O nang sulod sa duha katuig, nagpuyo lamang ko sa plaza. O na kung kinsa may kaabot ninyo sa kung naong dere at kung nitamak ko dere before ko, co after COVID, nakakita sa kung naong, magligbog sila, si FD ni Hulaper. Atong mga nakailara. No, Karon, Nahitabo ni Atto, nailundong ako na nga na ako sa plaza, matulog ako sa simento, akong himuong unlan ang bakal nga pang -renovate sa plaza, unya mo agi ang akong mga kaubanan dito nga mga kauban ako sa dilip ako katoliko. Ilang makita na kung kinabuhi mong sila, tanawa si Brad James, kay e tungod ni hawa sa pagkakatoliko, giparusahan na siya sa Diyos. Muna na ing ana iyang kinabuhi. Pagmuagi sila sa kuwa magwali ko sa plaza, mukalitraglihan sila mga kamot. Unya i ko in Jesus name. Wa wow, na sila ba. Pero mingon ko sa ila, brother, wala ko giparusahan sa Dios. Gisuwayan ra ko sa Dios kung magpabilin ba ko niya sa hirap at ginawa. Wala karon, napulo ka tuig nang si FD. Lisod ang akong kahimtang kaniadto kay ang way of living nako is mamakan. Kinsa may mudawat og 14, 13, 14, 14 anyo sa trabaho. Mamakal ra ko, mamonit ra buti, bakal, plastic. Akong ibaligya kana na inig kabuntag, makakwarta lang ko 20, sulbad na ang akong duwa kaadlaw. adlaw. Kay tag 10 pesos ra man baso sa kanon, kunya na naman may libre sabaw. Makakaon lang kog ikaw sa sakot, sa kaadlaw, okay na to. Bisan pag operan na ko sa among simbahan, balik dire kay tagaan ka na mo scholarship program. Tagaan ka na mo kuyanan. Tagaan ka mo allowance. Pero mingon ko, bisan pag ipatumpatong ninyo ang scholarship program, ipatumpatong ninyo ang allowance, ipatumpatong ninyo ang puyanan, dili gayud ka na makatupong sa kamatuuran nga akong nakita sa simbahan nga katoliko na si Kristo mo ay nagtukod ni ili. Muna ang naitabo, mga Iksuon, nagpabilin yung ko sa kong kalisod. Apan ni ko, Lord, kung magpabilin man ko ni na mamatay ko sa gutom ni Ining Plaza, di na lang ko magwali. Mamatay raman na ko. Kung saan ako pagwali sa imong pulong, sa imong doktrina, o sa pagdipensa sa simbahan, kung patyon ako ni mo sa gutom. Mo na matingala ko, may pod kay na ang may grupo sa Davao kay kay mga natulog sa kalsada naman na sila ay asosasyon. Na sila ay asosasyon nga gitawag nga Asay. Asay ka unto ah. <laughs> <laughs> Dito ko na buhi. Kung may mga pista sila ang akong mga schedules. Kay sila memorize na nila ang pista. Mo na sila ang akong mga chief of staff. Moingon na sila Brad may umang kamuwali at tuta dito sa kuan sa kapilya ah, atura po ko dito niya mong pahayag hayag o naig versikulo niya mo ingon kauna ka brad kwa pa biya brad unali brad na mo ha wala sulpan na <laughs> sulod sa dua katuig eh. na inundong ko pagtulog na ko sa plaza gikan ko nakig debate atong mga ubang mga relihiyon na aday usaka pamilya nga nagsige nagsubaybay na ko morgi naman manan ko ba kay naa na sila i question kinsa maning bataan ni nga maayo manulti nya gisi-gisi og sanina yagit pagyon sa diha nga nahuman ang debate natulog ko dito sa kilid ila kong picturean ila kong gipukaw ning sila brother nanung na ang kadiling tulog moto dito na, na, na na hinay-hinay nga nabangon ko kay kini sila nga magtiayon gi adapt ko so nakita nako nga daghan kayo ang sakripisyo nga giagaan gi dunay panultihon nga a higher calling requires a higher sacrifice gusto ka taas nga pagtawag kung naay pagtaas nga pagtawag sa imo sa Ginoo kinahanglan nimo og taas nga sakripisyo pero for that for the 10 years nako sa CFD Naglibot-libot na lang aning tibok Pilipinas. Nang andoy ko nga inaot unta nga babalik nako ang akong pamilya sa simbahan. Unang nga ako pagkadungog nako nga na kwan na lula medyo wala gyud ko to, sa tono. Kay tungod anak ko hangtod kanus pa man may magbungol. magilti ko sa kong sarili nga sige kong Sanyao, Luzon, Visayas, Mindanao bag-ora ko dito last week sa Hong Kong pero sa kong kagalingong balay di ko katama apang ningong ko ginoo dili baya ko ingon niya warrior yun kaya ang ingon sama pa sa kantang ni Gary Valenciano deep inside this armor the warrior is a child. Munang sige kong pangayo og tabang sa Ginoo Lord. Bata pa ko, bag Bago pa ko nag-22 anyos. Tabanga ko ni ining maong akong suliranin. Tabanga ko ni ining akong pagpangalagad kanimo. Nabisan pa sa akong pag-inusara. Makahaling kawas o mulahutay ako. E mo ay sa Mateo 24, versikulo 13 ang mula hutay hangtod sa katapusan maluwas. Muna mga iksoon, isip nga akong mga iksoon ng katoliko, maglikon kita, magbarog kita diya sa tong pagtuo, kay dili tanan nakadawat kadawat o ingunani nga pribilihiyo o grasya na kung asa kita makapangalagad sa tinuod o buhi nga Dios. But do it with gentleness and respect. Ko nang sa unang Pedro Kapitulo 3 bersikulo 15. Pagandam kamo sa pagtubag sa mga pangutanang nga gustong magpakaisayod sa inyong pagtu, apan buhata kini nga dunay pagrespeto. So kita sa atong sa inyong karong 9 anniversary sa Sungkulan chapter, I am very happy Nalipay ako nga nahimo akong part sa inyong selebrasyon nga bisan pag sa kalayo sa biyahe gikan pa gusto gigaraw pagtawag ni Bro Roland anak ko muadto lagi ko diha nganuman dili ko maka dili ko makabalibad basta buhol ang mo imbitar kay dili ko nagsugod o kamatngon sa kung unsa unyod nato pag kinabuhi isip usa kasi it Munang nalipay ako nga nakauban tamo ni ining kamubok nga panahon. O niya, mga iksoon, iampo ko. Eh, di man ako ni Kayag, ako ako ra. Iampo ko, iapil ko sa inyong pag-ampo. Nga hinaot unta, ngam ang Diyos magahatag pa og, og grasya, magahatag pa o kadasig, o kusog, nga kung asa, makapadayon ako ni ining na Muna, to God, be all the glory pro Deo et Ecclesia for God and for the Church. We are one CFD. Dagyang salamat mayong gabi e eh, kami yung kami. Okay, so mga Ekson, sa so mga pa, mao ka to si Brother James Consilcino. Ato At siyang hatagan pag-usap Og masipang palakpakan for such a very inspiring message and a full of emotion and heartfelt ng mensahe para natutanan nga ma-inspire ta. Just imagine mga isuon so sa iyang pangidaron na maingon na ito nga patanon pero dili lalim ang mga kasinatian o kita nga mga hamtong daw layo kung ikumpara sa iyang mga naagian. Just yes, condolence bro. Condolence. Our deepest condolences on behalf na itong Tanan Dere, labi na sa Catholic Faith Defender Circle and Chapter. So I hope kitang mga Katoliko, labi na kitang mga parents, mga papa and mama, na siguro, just like James Consensino, atog yung panikamutan nga, mahimong ligon sa atong pagtuong Katoliko, or mahimong CFP, pati na lang yung Bible study niya sa itong parokya every Saturday 8 to 10 p.m. No, po sa katedral every Friday 8 to 10 p.m. Or kung kalihukan sa itong kapilya, paatino na ito nga atong mga anak dili kay sige lang nato makita kung unsay latest sa social media or sige lang TikTok di skill sige kikit-ikit Kundi dili nato sa mga maka-inspire nga mga ah, panudlo sa atong simbahan panudlo sa atong Ginoo no so amen